Mm, sige na, sige na dito.
Alam mo yung, alam mo yung mami. Parang akong mami nga eh.
Ito, trabaho mo ito eh.
Ito ang dalawa namin. Gaano kahirap. Ay, nako.
Kala nyo madali lang, makapag makapag-judge kayo sa amin.
Bibigat oy.
Wagas, okay nayo.
Kaya nga, makapag-judge kayo. Makapagmura-mura kayo. Kala nyo kung mga sino kayo.
Atoy pati awan pa, awan silbe, Vietnam. <laughs>
Ay, nako po.
Awan silbe. Teka, tanggap lang ng tanggap. Galit ka kasi hindi ka pinadalhan, hindi ka binigyan ng pera, okay na. <laughs> Bawal kaya to sa ano. Mawagalitan tayo ni Mita. <laughs> Real talk lang yan, real talk. Kaya huwag niyong i-judge kami na nandito sa ibang bansa, ha? Huwag mong i-judge. Shout out sa'yo. Vietnam. Galit ka kasi hindi ka binigyan ng pera. I-real talk kita. Sino ang walang ano? Ako lang. Ako magsalita. Iwan ko lang. Hindi pa ganoon. Ay, tali natin.
Yan, tawagin natin yung babae, itali natin sa ano niya. Ipa, ipatay mo natin para maging stick yung kuba niya.
<laughs> Di, kasi eh.
Ah.
Ya, naka, naka, nakatugaw jay sopa.
Mm.
Tapos jay saka na, nakakastat jay lamisaan na baset.
Ah. Ah.
Nakita ko jay kwa na, ito ni.
Mm. Mm.
Alam mo, pigil na pigil yung tawa ko.
Bakit?
Eh, tabingi! Nagpadalo talaga yung sunong duwa. Di ba?
Ay, nako.
Ito, ito yung sabi ito, ito.
Oo. Oo.
Okay na, ito sa.
Mm.
Ito yung kamay ko. Pati si Lakay, kabel ito eh.
Sakit talaga ng kamay ko eh.
Sa akin, oh, tingnan mo, hindi ako maka... Ito kasi, oh.
Maka, talaga makapreserve sa ano.
Okay lang. Okay lang kung mga dito.
Parang may naipit yata na ugat. Parang may naipit na ugat. Ang sakit. Ilang araw na to.
Haplasan mo, di ba may ano ka? May haplas?
Ilang araw na to.
Di ba may haplas ka?
Oh, inaplasan ko naman. Ilang araw na to na ano. Talagang masakit.
Plasma. Plasma to, be.
Hmm, diba?
Ako dati ganito.
Para siyang namamaga.
Hindi ko pala yun na on.
Hmm, parang siyang namamaga.
Tutot! Sabi niya.
Diba oh? Para siyang namamaga.
Hmm. Nangyari din yan sa akin, be.
Eh. Oh.
I, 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 ikot natin pag ano ba. Aywa! Ay, ang mga kabaliwan ng katulong. Pero totoo.
Parang nagsasaking tayo ng <laughs> topping naman ito ah. Yan pa. Ay. Ganito kahirap. Hindi naman talaga yung isa. Ka-judge kayo sa... Oh, tama na. Ito lang. Hindi mo tayo mga ano. Tapos, saan daw ilagay?
Aba, ewan ko. Basta eh, ano daw. Baka ilagay mamaya sa taas. Tawagin si ano.
Oo, alangan.
Si B I P. Yung V I P.
Oo, alangan tayo. Ito ba hawakan mo lang ito ba ito hawakan?
Kahirap naman tayong ano.
Para...
Tapos, eh, akit na naman natin.
Hindi, isu na. Balot.
Oh my God.
Ya.
Tawagin nila yung V I P.
Padakla isu na tibuto na.
Wow. Pangangal na.
No masayahan kay kwa. Bae.
Pangangal na. Hindi pwedeng i-upload yan. Mga bad words.
Hmm? Ikat ko man yan. <laughs> Okay.